Ah, hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Mga ka mga ka mga ka Mart T V. Magandang gabi po. Ah, ngayon nandito kami sa lugar lugar ng lugar ng papa ko. Oh, ayan. Ah. <laughs> Ah, tatawag, maglalagay kami ng piso wifi. Kasama ko ngayon yung kapatid ko. Ah, siya yung nag-ano, terminate ngayon ng fiber. Ayan o. Ayan o. Tapos ito yung piso wifi na kakabit namin. Ayan o. Yan na ito, ako na yung S-clamp, wala S-clamp. Mel. Oh, dito, wala pa butan yung S-clamp. Yan na ito, yan na. Siguro lanay. Hello, mga pre, okay na. Goods na, goods na. Yan, mga busy na. Gumana na rin. Ang blade cutter, be.
Ano blade man?
Okay.
Ah, blade.
Okay guys, thank you, thank you. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.